Ayun. Magandang araw sa inyong lahat, sa mga nanonood ng aking video. Ngayong araw, magja-jogging uli ako. At magkikita uli kami ng aking kabady. Plus, yung isa pa naming katropa rin. Yung isa pa naming katropa na manggagaling sa malayo. Sa malapit sa Iraq. Papasyal dito sa aming location. At balak yata kang magmukbang kami. Mekos-mekos uli. <laughs> Ayun, yung nakaraan kong video, eh, wala kaming mai ano nun eh. Wala akong maisip na gawin. Kaya ganun lang ang video ko. Ngayon, may kaibigan tayong isang kababayan rito na patitignan yung sasakyan niya. Or sasakyan yata nung kakilala niya na may problema sa makina. Ayun, maibibideo ko yun. Kung magkikita kami ngayon. Antayin ko yung tawag niya. At ayun, magja-jogging muna ako. Tapos, baka magkape kami sa McDo uli. Magkita kami nung kabady ko rito. At ayun, antayin namin yung tawag nung magpapa-diagnose ng sasakyan. At mai-share namin yung detail ng diagnostic. Kung anong makitang problema. Ayun lang at mamaya ulit. Ayun. Tapos na ako mag-jogging. Dito na ako sa seaside. Nakatakbo na ako ng 46 minutes. So, ngayon, yung aking kasama ay naglaba. Kaya hindi kami magkikita ngayon sa McDo. Pero mamaya, kikita kami pagkatapos niya maglaba. Kasi nga, bababa yung isa namin kasama. Ayan, at Punta muna ako sa McDo at magkakape. Or sa Jollibee. Bahala na kung alin sa dalawa. Ayan, at mamaya ay aking magkikita kami. Mamaya na ulit. Ayan, at rito ako sa Jollibee. Ayan. Maraming tao sa McDo. Kaya dito na lang ako nagkape. Order ako ng tapos na ako mag kape. At dumating na yung kasamahan naming isa sa na hinihintay namin. Ngayon, pupunta ako ngayon doon sa tagpuan namin. At kakain yata kami ng isda. Magmemekos-mekos. Ayun lang, at mamaya at video ko habang kami kumakain. At tingnan ko pati kung masarap nga yung isdang sinasabi nila. May sinasabi silang luto ng isda eh. Parang kumbaga sa atin eh, sweet and sour, parang ganun. Ay, yun. Titikman namin. Okay, mamaya. Ayan. <clears throat> Dito na kami. Natanaw ko na itong aking ang pagtatagpo. Ang pagtatagpo ng Rios Los Comunicados. <laughs> Ayan.
Ah, balik rin.
Walang masyadong ano.
Ayan.
Tingnan, pakita mo yung pera kung magkano.
Oh, magkano na?
Pagka naabot yan dito 100, masisweldo na. Eh wala naman akong may ano doon eh.
Eh kaya nga, walang... Ah, itong isang kasama ko na to, may YouTube. Ano na, monetize na. Problema nga yung aming video na gagawin.
Ang content wala pa eh.
Eh, meron, kaso hindi interesting sa ibang manonood.
Ngayon, meron akong ano eh, iniisip na director eh.
Pero
Oh.
Magbibideo tayo.
Oh.
eh, banda-banda raw siguro.
May pera ka wala? Gusto mo ng masarap na pagkain?
Hindi pa nakakaano.
Oh.
Kaya si Abdullah, oh, Abdullah, Abdullah.
<laughs> Ayan, maganda, maganda. Maganda.
Abdullah, Abdullah.
Ay, pakdol.
Abdullah!
Wala na.
Ayan, kasama ko sa trabaho. Hindi kami nakita.
Tara, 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 tara. Meron akong naisip.
Oh.
Maganda content.
Eh, ano ko ba ito?
Content na maganda.
Baka mabubuking yung plano ko pagka...
Oo. Hindi, hindi. Hindi mabubuking yun.
Hindi eh.
Ganito, ganito.
Oh.
May pera ka ba dyan?
Wala na eh.
Oh.
Oh. Kailangan natin ng content. Oh.
Kailangan natin ng content.
Oo.
Oh, bumili ka na. <laughs> Magmukbang tayo ngayon. <laughs>
Ah, hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi ganon.
Eh, ano yun? Oh.
Uupo ka ron.
Oo, sige pala.
Oh.
Sulok.
Tapos,
At dalapitan ka namin.
oh.
Mag-a-haplos-haplos ka ng kunting itim-itim sa mukha.
Oh. Tapos bibigyan mo ako ng pera.
Aabutan ka namin pagkain. Oh,
Hindi, pagkain, abot namin.
Oo, pagkain mo.
ito, isang
<laughs>
Kubos, kubos, tsaka tsaka.
<laughs> OFW yung napariwara na buhay. <laughs>
Hirap. Hirap.
Eh, ganun yung
Oh, hindi ba kaya tanggapin?
Oo.
sa Canada, ang daming ganun ah.
Hindi, marami, marami yun.
Sa Canada, maraming homeless.
Oo, yung mga ano.
Homeless, nakakita ko ng mga homeless.
Marami yun.
Ayun at nagpaplano pa kami, mamaya na lang.
Plano pa.
Ayan. Ato kami mga busabos. Nagplaplano kung saan kakain. Hindi naman matuloy-tuloy.
Nag-iisip pa eh.
Nag-iisip pa. Eh, maya-maya.
Ang iniisip ko eh, kung saan mura yung pagkain eh.
<laughs> Eh, talagang
Kailangan tipid-tipid mo na.
wala.
Mura na masarap.
Hindi na kami makapagpanggap na mayaman. Ayan, mamaya. Ayan, at nagkasundo na kami. Pupunta kami sa restaurant ng mga Pakistani. Kakain kami ng, kung tawagin nila eh, paya. Yun eh, ano, paa ng kambing na may sabaw. Parang soup. Ayun, titingnan namin kung masarap. Papunta na kami. Ayan, at dito na kami. Sa Mekos Mekos. Yung Mekos Mekos. Ayan, naghahanap kami ng kakainan. Hindi kami matuloy-tuloy. At medyo mahal <laughs> yung
Doon tayo ikot doon.
presyo. Eh, wala, taghirap eh.
Pang Bollywood ang presyo, pang Bollywood.
Oh, pang Bollywood. <laughs>
Pag
Eh, wala, yung aming hinahanap na pagkain eh, wala. Hindi namin
Menu.
Lilibot-libot muna kami.
Eh, bili ko na lang ng sakyan na.
Ayan. Mukhang matutuloy kami sa paya. Yung paa ng kambing.
Eh, tago itong lugar na ito, pero dinadayo talaga to.
Talagang aming sinusuot ang mga butas ng karayom. Makakita lang ng paya.
Ito, tago ito, pero laging puno, laging maraming tao. Pila. Blockbuster.
<laughs>
Blockbuster dito. Kaya mo yung mga eskinita, susuot ka. Hindi, gagano tayo sa eskinita.
Talon.
Ayan, at pagdating namin ron, pakapakita namin yung aming kakainin.
Dito. Dito.
Na, ano muna
Dito, dito.
Ito, pinasok na.
Eskinita yun, eskinita.
Oh, kuha na ng ticket.
Dito, dito.
Bossing, saan tayo?
Ayun doon, doon, maraming tao ron.
Ayun, ayun, ayun.
Doon tayo.
Natatanaw na. Natatanaw na yung lugar. Natatanaw na yung lugar. Eh, baba na tayo rito.
Ano, maghuhugas na lang tayo na. Thank you. Ayan, sasakyan.
Maghugas tayo sa sakyan dito, sideline.
Deadline. Part-time, part-time, part-time muna. <laughs>
Bakit? Patay tayo ng sa
Ayan. Malapit na kami.
Nakagawa niyo ito.
Ayan, mamaya na lang. Ayan, dito na kami. Wajiwa Restaurant. Ayan. Ayan, dumating na order namin. Irani Kubus. Ito, Irani Kubus. Ayun, mga ano ito, vegetable. Hintay pa namin yung mismong paya. Paa ng kambing.
Guys, pahinga muna.
Ayan.
Eh, food trip muna ako sa ano, sa dito sa Indian food restaurant.
Dumating na ito. Ayan, paa ng kambing. Parang lumiit ngayon na dati malaki eh.
Paya.
Naiba ah.
Kasama ko yung mga tropang the best dito.
Ayan. Kakain muna kami.
Yan, kakain muna kami ng paya. Yan.
Ayan. Tapos na kami ito. Busog na. Ayan oh.
Ang itik, pag yan inabusog, tumatahimik yan. Matahimik naman siya. <laughs>
Nag-ano na lang yun.
Eh, puro buto. Ayan lang at bahala na uli kung anong mga video mamaya. Hindi pa tumatawag yung aking kausap na Pilipino. Yung magpapagawa ng sasakyan. Ay, sige, mamaya na uli. Ayan. At mukhang walang pag-asa yung aming hinintay na sasakyan na. So tatawagan ko ngayon. Umuwi na yung aming isang ano, nagmamadali. Babalik na sa Abdali, malapit sa Iraq. Ayun at tawagan ko yung aming gagawin sasakyan. Tawagan ko yung gagawin sasakyan, bukas na lang daw. Nagpabunot ng ipin yung kausap ko. Eh, hanggang dito na lang at baka maghiwalay na rin kami itong aking wadi. Itong aking katropa rito. Ngayon lang at bahala na kung anong video uli ang maisusunod. <laughs> Wala maisipang ano eh. Yung isang kasama ko rin may ano yun, ang YouTube noon eh na-monetize na ng ano, kumikita na na yung kanyang ano, kaso nga lang mabagal pa ang kita dahil mababa ang views. Unang-una, yung mga videos na nagagawa, hindi gaya ng iba na interesting ba ang ano, panuorin ba. Eh, bahala na kung anong ayun bukas pag natuloy kami yun, maibibideo ko yung aming gagawing sasakyan kung anong naging problema. Ayun lang at magandang magandang araw.